Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18, mayroon tayong inspiring content at story about sa ating 18 fandom. Tayo, talaga namang nakakapanindig balahibo at nakaka-touch at very emotional tayo ngayon, lalo na ako. Dahil of course, dating gawi, ito na ang routine ng SB19 after ng concert or show ng SB19, The King of P-Pop, certified fans of SB19, 18 or 18 fandom ay sama-sama at nagkakaisa para mamulot ng basura. Kumbaga, linis mo, basura mo, or else tulong-tulong. Yan ang tatak 18 fandom. Yan ang tatak SB19 fans, certified 18 na kung saan tulong-tulong para malinis ang kalat na syempre guys, tayo yung mga tao lamang at tulong-tulong din tayo. Kaya naman maraming salamat at sa mga nakipag-cooperate sa Sultan Kudarat na mga gobyerno or opisyalis. Of course, kasama dyan, tumutulong din sa ating 18 sa paglinis ng mga kalat after ng show o concert ng SB19. Yan ang tatak 18, 18 fandom. Kaya ba yan ng ibang